Paalaala ng isang nanay. Mga anak, magmahalan kayong laging magkakapatid. Iwasan niyo lagi ang mag-away-away. Kung hindi maiiwasan at mababaw naman ang dahilan, kayo'y magpatawaran. Sakaling dumating ang panahon na kami ng inyong tatay ay mawala na sa mundong ito, kayong magkakapatid ang siyang magdadamayan. Huwag niyong uugaliin na magtanim ng galit sa inyong kapatid. Sa halip, magpasensyahan kayong lagi sa anumang bagay. Kung ikaw ang panganay, magmatanda ka ng kalugod-lugod para irespeto ka ng mga kapatid mo. Ikaw ang pangalawa nilang magulang, at ikaw na sumunod sa kanya, huwag mo siyang aawayin. Igagalang mo lagi siya pagkat nakakatanda siya sa'yo. Yan ang isang pamana na pwede niyong isalin sa inyong magiging anak balang araw. Ang magkakapatid na nagmamahalan na kahit anong pagsubok, laging nagdadamayan.